Ayan na yung update sa ano. Ganda na. Meron ng mga tawag dito, wall. Tapos ito sila Daniel, no? Tsaka yung kalaro niya si Hannah. Naglalaro sila. Ito nga din pala ang update sa aking mga ampalaya. Ayan. Parang ano mga itong isa, oh. Ah, may mga tumutubong ano. Itong maliliit na ito. Hindi ko alam kung ano to. Ito yata yung mga munggong tinapon ko. Birthday, ano ba yun? Pero ito din. May mga tumutubong maliliit na ano, munggo. Ito may mga dahon na siya ulit, oh. Dami na niyang ulit dahon. Tapos ang gara ng kumulay niya, nagiging dilaw. Ba't kaya ganun? Ito na mga ano namin, pinudpod ng kapatid ko kasi nagulay kami. Itong, ang tawag dito. Nung wala na siyang dahon, pinudpod ng kapatid ko yan. Ito yung aking mga sili. Parang hindi naglalakihan yung sili ko. Pero itong kamatis ko malaki na. Tapos parang may mga tinik-tinik. Ayan, oh. Nakikita niyo ba yung mga tinik-tinik? Yan, mga tinik-tinik. Mga kalamansi. What's that?
Papamassage kami ni Ila. Nilagyan ko na siyang 20. O, ayaw naman niyang anuhan kasi daw nakikiliti daw siya. Sandalan mo na kasi, Ila. Bakit ayaw mo?
Kiliti ako. Ay, ito na lang. Ang tsinelas ni Mami Jana. Tingnan mo. Dumi na.